Mother.
Ay, ewan ko sa'yo. Basta hingi ka sabaw.
Sabaw na lang sa inyo.
Ay, hindi.
<laughs> Sa akin ulam. <laughs> Sige, titingin ako.
Baka may lumpiang, ano, yung ginamos. Ano ba yun?
Ah, yung tortang dulong.
Oo, dulog ba yun?
Makatulad ng binili ka.
Masarap, ano?
Oo, oh, masarap nga yun.
Kaya ko naman gawin yun.
Narinig ko ngayon isang araw, hindi naman kayo bumili. Titingnan ko ulam. Tingnan muna tayo ng ulam. Bili ako ulam, guys. Nabili na lang kami ng luto. Hindi ako nagluluto. Pag sinisipag lang ako, saka nagluluto. Pero pag tinatamad ako, eh, nabili na lang. Mahal din ang gas ngayon, kaya kami lang naman nila mother. Yan, bili na lang muna. Doon ako bibili. Kasi may sabaw. <laughs> Nanay ko mukhang sabaw, ano? Dito bili ng tinapay. Madami bakery dito eh. Mapagpipili ang mabilhan na bakery. Ano ba? Saan magaling? Ay, wala ba? Ito pa, oh. Daming bakery dito sa amin. Ito pa, isa. Yan. Daming mabibili dito. May lechon din. Kaso nga lang, bawal sa amin eh. Kaya hindi ako nabili.
Napakainit.
Hindi! Hindi mainit, malamig. <laughs> Yung may kanya ng ulam. Ito sa ulaman. Dito tayo bibili ng ulam. Paghapon, turo-turo. Pag...
Namamaya din, namamaya.
Ang ingay!
Ay, Sino pa ba yung nanay mo?
Ang sarap. Wala kayong halabos?
Wala ngayon.
Ngayon, parang di nga nagkakaroon ng ilang araw na eh, di ba?
Nang lipat dito. Paborito. Oh, nagbablog ko. Sabi mo naman kami yan. Pwede makasali kami, ha?
Ah, siyempre. Kaya yung ulam mo.
Andiyan na yung
Ay, masarap sisig.
Ang palaya?
Ang palaya.
Andiyan na.
Tsaka yung ano yung Shanghai na yan, yung natirang Shanghai.
Lahat na yon?
Ah, walang chicken? Walang chicken?
Bakit nakasama?
Ano ang gagawin?
Ano?
Shanghai roll, Shanghai roll. Ano ito? Kaldereta?
Walang chicken curry.
Tsaka ito. Chicken curry. Favorite mo chicken curry?
Alin?
Saka yung lumpia. Todo na to. Bili ba naman ni Mother? Hala, boss.
Libre niya.
Teka. Oh, di ba magkasunod akong bumili? Hati kami, ang laki-laki kaya. Nagustuhan niya.
Ba't kinuha mo?
Ay, mabibili ito. Yung Don Benito's, flower.
Sabihin, maghintay pa pala ako.
Sabaw, sabaw, sabaw. Iba yung naka-play pala. <laughs> Libreng sabaw.
145.
Laki ng subo. <laughs> Dito kami lagi nabili ng ulam. Madaming klaseng ulam. Sa hapon, tinitinda dito mga barbecue, turo-turo. Ayan. Nag-ano ka ba kay Auntie? Napunta ka ba kay Auntie Lucy?
Naglaba ako kahapon dun eh.
Ah, galing ka doon?
Opo, naglaba.
Nakakataba. Na tayo, guys. Ay, walang ice cream. Nagpapabili pa man si Mukbang ng ice cream. Ito tinda ng mga food. Parang street food ganyan. Hello, hello. May mga tingin tayo ng tuyo at tinapa. Ay, nako!
Ay, nako rin.
Uwi!
Teka, kakarating ko lang.
Ang tapang.
Kakarating ko lang eh.
Wala na.
Wala pa, Nel. Teka.
Wala nang ulam.
Hindi pa nadating. Nadali eh.
Bili tayo. Tuyo. Ate, dito ka na isama ha. Sa ulam na luto. Ay.
Pamintang durog nga. Sino? Oo. Magkano yan?
Mukhang gagala si ano ah, bye.
Kala mo, bilis mo tumakbo eh, no?
Uwi na tayo. Ang dami mabibili dito. Talipapa akong tao dito. Kanto. Meron kayang tindang ang dito. Ayun. Project ni Mukbang. Walis. Tambo. Parang maganda to. Ano ko nga.
Ang nipis ngayon ng mga yari ng ganito. Salang dati. Ate, magkano po sa ano? Sa ano? Ano ba to? <laughs> Walis tambo. Magkano sa walis tambo?
Ano kulay ba? Wala?
Yung red. May ano kayo? Floor wax? Magkano isa? 35? Hmm? 30? Dalawang. Yan guys. Bili tayo ng project ni Mukbang. Ay, dadal. Ayan, uwi na tayo. Thank you guys. Napahaba na naman yata ang aking premiere. Thank you, thank you guys. Sa support. Maria Pina in Germany. Thank you. Tsaka Team Hinayupak. Thank you so much sa lahat ng pumasok sa aking premiere. Thank you so much. Bye-bye. Uwi na ako eh. Bye-bye. Bye-bye all. Dito, nag-shortcut lang po ako. Bye-bye.